Bakit si Raizen, kahit gutom na, nananatiling pinakamalakas sa Demon World? Sino ba talaga siya at bakit ang lakas niya ay parang lampas sa demonyo mismo?
Hindi ko naisip na meron siyang tinatagong lakas.
Mukhang ang mga ninuno niya ay mga Diyos ng digmaan. Sigurado walang pag-asa ang isang tulad ni Sensui na talunin siya.
Bago pa siya maging hari ng Demon World, si Raizen ay isa sa mga nilalang na tinatawag na Mazoku, ang tinaguriang Tribe of the Devils. Pero ano nga ba ang Mazoku at bakit sila kinakatakutan kahit ng kapwa nila S-Class Demons? Ayon sa mga sinaunang kasulatan ng Makai, ang Mazoku ay hindi basta demonyo. Sila ang lahi ng mga nilalang na isinumpa ng langit at isinilang ng kadiliman. Mga demonyong hindi ginawa kundi pinanganak mismo mula sa kawalan. Sila ang supernatural elite ng Demon World, ang pinakamatindi sa lahat ng S-Class. Ang mga tanda nila, mga tribal marks na nakaukit sa balat na nagsisilbing simbolo ng kapangyarihang hindi mo basta matatagalan kapag nandun ka sa harapan nila. At hanggang sa matapos ang buong serye ng Ghost Fighter, dalawa lang ang kilalang may ganitong marka, si Raizen at ang kanyang ancestral great-grandson na si Yusuke Urameshi o si Eugene. Kay Raizen, makikita ito sa kaliwang bahagi ng kanyang mukha at minsan ay kumikislap sa dibdib niya kapag nagagalit o nagcha-charge ng enerhiya. Hindi ito simpleng tato. Ito ang marka ng lahi ng mga dyablo, ang simbolo ng nilalang na kayang baguhin ang balanse ng buong Makai. Kaya pala sabi ng mga matatandang demonyo, kapag nakita mo raw ang marka ng Mazoku, hindi ka na makakaalis ng buhay. Ang lakas ni Raizen ay hindi nakasalalay sa lakas ng katawan. Ang tunay niyang kapangyarihan ay nasa dugo, sa mismong dugo ng Mazoku. Habang lumalaban siya, ang dugo niyang iyon ay nag-a-adapt, nag-a-adjust, nag-e-evolve para siyang buhay na sandata. Sa bawat laban, natututo siya. Sa bawat sugat, mas lumalakas hanggang dumating sa punto na kahit ang mga kapwa niyang S-Class gaya ni Naomi at Mukuro ay halos pantay lang sa kanya. At iyon ay dahil sa kanyang matinding gutom. Kung nagamit niya lang kahit kalahati ng tunay niyang lakas, walang demonyong makakatayo sa harapan niya. Pero bakit nga ba ganun kalakas ang Mazoku? Ayon sa mga teorya ng Spirit World, ang mga Mazoku ay hindi lamang demonyo. Sila ay mga nilalang na nilikha para tutulan ang mga Diyos. Ang salitang Ma ay nangangahulugang devil at Zoku ay tribe o pamilya. Ibig sabihin, Mazoku, ang tribo ng mga dyablo. At mula rito, lumabas ang salitang Mao na ang ibig sabihin ay Demon King. Kaya pala natural kay Raizen ang pagiging hari, nasa dugo niya na mismo. Ngunit kakaiba si Raizen. Habang ang ibang Mazoku ay ipinanganak para mamuno o manira, siya piniling tumigil pumatay. Ang likas na kagustuhan ng Mazoku ay mamayani, pero si Raizen Piniling gutumin ang sarili kaysa kumain ng tao. Ibig sabihin, kahit nasa kanya ang dugo ng dyablo, ang puso niya ay nananatiling may konsensya.
Anak kita, Eugene. Pero pumasok na ba sa isip mo na kumain ng tao? Kahit dugo ko nananalaytay sa iyong ugat, hindi ka dapat kumain ng tao. Hindi ko maipaliwanag pero bigla na lang ako nakaranas ng katuwang pagbabago.
Marahil iyon ang dahilan kung bakit kay Yusuke ang anyong Mazoku ay hindi lang galit o kapangyarihan, kundi pagpapasya rin. Naalala mo noong laban ni Eugene kay Yomi? Noong bigla siyang nagising sa kakaibang anyo, ang tinatawag na Mazoku form, hindi lang ito basta transformation. Ito ay pagbabalik ng dugo ni Raizen na tinatawag na atavism, kung saan ang espiritu na pinagmulan ay muling bumubuhay sa kanyang ancestral grandson. Kaya kahit matagal nang patay si Raizen, naramdaman pa rin ni Yusuke ang kanyang presensya, ang tinig ng kanyang ninuno na nagsasabing alalahanin mo kung bakit ka lumalaban. Ngayon, isipin mo ito. Kung si Raizen ay isang Mazoku, isang nilalang na ginawa para labanan ang mga Diyos, paano kung ang tunay na dahilan ng kanyang pagkagutom ay hindi lang pagod sa digmaan, kundi paraan para pigilan ang sariling pagkawasak ng mundo? Baka hindi niya piniling magutom dahil sa awa sa tao, kundi dahil alam niyang kapag binitawan niya ang buong kapangyarihan ng Mazoku, hindi lang Makai, kundi pati ang spirit world at human world ay mawawala sa balanse. Kaya siya tumigil hindi dahil mahina siya, kundi dahil masyado siyang malakas. Kaya ngayon, tanong ko sa inyo mga ka-Ghost Fighter, kung nagpatuloy si Raizen sa paggamit ng buong lakas ng Mazoku, sa tingin mo, magiging balanse pa ba ang mundo sa Ghost Fighter Universe? I-comment mo sa ibaba ang sagot mo, at kung gusto mo pang makapanood ng mga ganitong anime theories, huwag kalimutang mag-follow sa F B page nating Mister Salaysay at mag-subscribe ka na rin sa H X H Theories P H para sa mga kwento ng kapangyarihang nilimot ng kasaysayan. Maraming salamat sa mga ka-hunter nating umabot sa dulo ng ating videos. Kita-kits sa mga susunod pa. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang ka-Ghost Fighter.